Hello mga langga! So for today's video, kay ato aning itaod ato ang light. I'm so ready. Pasensya na ako mga dag kung dagway din ha, pero ona siya ato ang dagway for today's video. Excited ako, and then inyuhan na mapatindira ang saba dira sa likod nila ni nanay. So lahat ng voices, and this is me. Hala, makita ninyo dira ang parte ko gawa sa ako ang kwarto. And naandira ako mga chichirya. Char. Sana all. So dira ato siya i-focus sa ato ang area. And let's face this one here. Place na to din here to ang mic. Hopefully dili siya mo fall. Kay kung mo fall, walay mo salo sa iyaha. Charis. So I'm so ready. So mao ni siya imong power. Like here. Mao siya imong power here. Power one, two, three. So mao siya imong power, power. Diba? Bongga. So ano siya itaod diri. Ito na siya itaod din here. And so matanggal na siya diri aha to bukag. And then let's check. Check it out. Okay, that's right. Yes, perfect. Let's go! Nakabit na nato siya, guys. Nakita na ninyo diri lapita. I'm so ready. I'm so ready, ready, ready. So, ano siya din ha? Ito ang ikabit ang... Wait lang. So, mao na siya, no? Kabudlay sa nimo patindukon kamera ka. Ayaw balintong ha. Basta mo balintong ka, imong ginhawa ko ron dugay-dugay. Char. So, ano siya langga? Ato na siyang gitapik din hiya. So, diri na to siya iangot. Kay kani siya, magnet man na siya. Oh, diba? <laughs> Magnet siya ni din hiya. And then, since na diri ang power, ato siyang iingon na kay para sa yung easy access siya sa ato akong ganahan to magbasa-basa. Like for me, ganahan ko magbasa og book yan. Especially nighttime, mas, mas prefer na ko ingon ana kay nindot ang iyang moment. Char! Or na ko'y mga kailangan nga basahon nga gagmay siya letter and then layuan ko sa switch. Syempre, kay ang switch na sa dool sa door and then kailangan pa nako siyang mubangon and then makabot. So mas maayo siya nga naa dinhi. Easy access siya. So dire ko matulog, igo ro.
Oo, di ba? Bongga. And then for students, gamit kay ni ninyo, especially sa kanang mga magtuon og magabii and then special og mga magkadlawon para dili mo makadisturbo sa uban nga mga, sorry, um board mates or uban nga tao sa inyong balay nga kana ganing magpasiga magsuga, syempre siga jud ba kay na siya dinha ang bilog nga area. So at least kani siya pwede ninyo siya ma-adjust na siya low, which is this is number one, low ra na siya iyang light. And, <clears throat> and then ma-just adjust niyo siya asa niyo siya i-focus. Kung i-focus niyo dinha, dili kayo maapektuhan ang uban nga tao gani. And then na siya second, mo siyang mid. And then dako na siya coverage. And then this is the last part, which is the very bright. Bright if you wanted to use this kanang example gabi dako niya gusto ka mag-film or mag-video or nakay pangitaon, pwede sa nimo siya gamiton. Char. Bito nimo like wala may flashlight ma'am, pero pero focus na ani na atay flashlight. So di ba ay na siya kagamit. So sa jud kayo siya gamiton and I so love it. And uy, pinaka-affordable kay sa tanan akong budol in fairness. And then, di ba? Oh, tsadan! Inano lang siya ka. Sayon, oh, di ba? Make, di tapik na siya dinha. Then, nanaw mo lang ga, oh. Oh, asa ka diha? Wala ka na. So, second, tanan. And then, pwede mo siya i-move, like, i-turn dito na mo siya i-face. Ganun na siya ka. Wide angle lang iyang nakuha. Dayon, dire sa nga side, pwede sa mo siya dire nga i-face nimo dira pita. Or, kung silawan ka, so dinha nimo siya i-face. Or, char, daghan nag or, oy. <laughs> Pwede din hi. So, depende ra sa imuha kung gusto mo maghayag sa imong nawong or dili. And then, kung ganahan ka pag mas hayag, oh, di ba? Mas pinakahayag pag yun. Dayon. Oh, number one, number two, number three. Oh, di ba? Ayun na na siya kahayag sa akong camera. Nag, nag-adjust, adjust pa siya. Ayaw pa siya sa edit-edit sa iyahang kuan, oy. <laughs> Dagway dinha kay hayag man kaayo sa atong pangon dinha ka para ma-adjust siya. Oh, hala, okay. Tanawa. Diba? Yun, ana siya ka sensitive, char. So, mga langga, I encourage you nga mopalit mintras naa pay stock. Dili ko encourage nyo nga mintras barato pa. Palit mintras naa pay stock. Mas maayo nga mas barato pa siya karon. Kay in the near future, daghan kay nagmopalit ana na magbudol budulo na nila kuhaon na tanan dahil ibaligya sa inyo ha. Wala na nag four hundred plus na something nga. Karon kay mintras barato pa, you can message me as well. I can assist you if you want me to buy it for you. Or you can buy directly to me. Pero, syempre, i-advance sa ninyo kay orderon sa nako dito sa supplier. And, yes, it is tested and proven. Wait lang, atong i-try ha, atong i-try. Pangon na to ang suga. So, ngit-ngit taga-dali, guys. Oh, di ba? Kitaon ra kong naong. <laughs> Syempre, kay nagamit tag flash. And then, i-try na to. I-test na to ni. Ready, set, go! Ah, di ba?
One, one pa lang na, number one. Mo pa lang siyang low. Low pa lang na siya ha. Dito pa na nako gi-face sa my wall na side here. And then this is the second. <laughs> Oh, di ba? Bonggacious. Langga. Kamo na rin mag-adjust. And then the third one. <laughs> So, mag-read ka lang diri sa imong books. Ay, sure ba, sure ba? Wait, for example, here. Okay. Example. So, here, for example, we're reading something here. And then, dili ta gusto nga ma-disturb ang uban. So, this is very low, ha? My low. And then, makita pa jud nako kaayo langga. Oh my gosh. I'm so close to the mirror. And then, pwede sa nako siya i-adjust kung gusto nako i-focus diri. Oh, dira ta kay para mas mabasa. Oh. Pero mabasa ra jud nimo langga basta naa ka dinha dapita kay dili siya sakit sa imong eyes. Akong gikuha is neutral color. Dili ni siya ang katong white. So this is good for your room and for those who like reading at night. So it's warm for your eyes. Dili siya too bright. So kung ganahan mo og kanang hayag, like gamiton ninyo sa inyong kitchen, kung manghugas mo or asa nyo gusto nga hayag nga as in too bright, katong white inyong kuhaon. So nasa na siya three ka settings, like low, medium, and then high. And then this is the medium. Oo, di ba? Kitaon na talaga, di ba? Feel na feel kayo na ito magbasa-basa. Dear Charo. <laughs> Dear Langga. Oh, di ba maganda anak ka? Or for today's um podcast. Oh, that's sana all. Ipatungod sa suga. So this is the brightest one. Ah, di ba? As in langga. Maski inana na siya number three, hayag na siya kayo, pero dili siya sakit sa mata. And then you can focus it on yourself. Oh! So, unsa pa man yung gipaabot din ha? Ah, magpabudol na mo ana kay uperting hayaga and then hala. Uy. In fairness, hayag pud kaayo tong kaugmaon ani nga naay mga itom-itom ato ang dagway. Ala, sana all. Pero okay lang kay hamis man pud ay ta diri dapita. Thank God. Char. Tandaran. So, unya man, unsa pa man yung paabot? Padayon na pabudol na dayon mo pagdali na magpalit ana dira ang dapita. You can message me, you can ask me anything about it. And I highly recommend it. Basta, sulit kaayo, sulit as in sulit ang inyong money about this one. So, Ayaw na paglangan din ha kay para di ka mahutdan sa stock jay. Kay bago ra ni nako siya na-discover nga naingon ani. And then, oh, yung presyo, oh my gosh, so very affordable gid para para sa ako ano, it's the best budol ever. <laughs> Di ba? Yung nana ka mag ano, hala, diri ko naglantaw. I, I, but the camera is here. Pero ako ang dagway mo diri sa pikas. Bahala na mo dira mag-adjust basta ako ah, nastorya na ko ang angay na kong ipaabot sa inyo ha. And then, wala lang, nahappy lang jud ko ani. Kay ngano, I've been looking for lights na gani. And then, mostly magud kay kailangan di battery. So, pag sige tagpalit og battery, mahal pud ba ang battery? Pila tagpila naman ron ang Eveready char. And then kani siya kay char rechargeable, and then kung mag-charge ka lang ga imo harang kakson. Oh no. Imo harang kakson. Imo na siyang inanaon. Then kung human na nimo mag-charge na full charge, balik nimo din ha. Ah. Oh, di ba kasayon sa imong kinabuhi, di na jud ka maghasol-hasol. Sa pa may mong gihuwat dan ha ah. Pwede pa nimo dalon dito silingan nga mo yung kaadto ko silingan wala ko'y flashlight. Kani dala lang ga, dali ra gyud kay nimo mabitbit. Okay, bye. Wait lang, magtarong ta direct bad bye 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 no, dili ta mag pilaw. So I think that's it for today. If you have comment, you can just comment on the link. Oh, sana all nag English English. So pwede ka mo comment in ang mga or i-P M ko nimo directly. Basta answer lang tika ko may answer ko. Ay ko pangutan na kinsa ang imong uyab. Ay ko pangutan na kinsa ka char. <laughs> So basta mao na siya mga langga. Thank you guys for watching. This is Miss Laga Wonder. Bye!